Magandang umaga, mga ka-precious natin. Sobrang init ng panahon. Kahit na nandito sa aircon, takatak pa rin ang pawis natin. Sobrang init talaga. Naalala nyo ba yung mga video clips na ina-upload ko lagi? Ito ay tungkol dun sa pinamagatan kong sa Catbuwaran, Albay, Bicol. Ang kwentong ito ay may relasyon dun sa init. Kumbaga, yung gasol na yun, mayroong hindi magandang nangyari nung panahon na buhay pa siya. At sa hindi inaasahang pagkakataon na yun nga, nagkaroon ng trahedya at yun yung dahilan para pumanaw yung ating kababayan. Medyo bata pa siya. Hindi ko pa na-upload po yung video natin dahil sa medyo marami tayong ginagawa at medyo busy tayo. Pero kalaunan i-upload na rin po natin at malapit, malapit na rin po siyang matapos. Ito ay kwento ng isang lalaki, isang bata na mataas ang pangarap na galing ng Bicol, lumaki sa Bicol hanggang sa lumuwas ng Manila para magtrabaho. Yun nga lang, wala pang isang buwan, yun nga ang nangyari sa kanya. Sa di inaasahang pagkakataon, nagkaroon ng yun na hindi inaasahan at yun ang dahilan para pumanaw. Actually na ano siya na TV ito. Tungkol doon sa nangyaring yun nga, yung di inaasahang pagkakataon, dahilan ng kanyang pagpanaw. So nung tayo bilang ka-precious na isang nasa funeral industry ang gumawa nung proseso at hiniling nila na ibalik siya doon sa lugar kung saan siya pinanganak. Kaya ang pinamagatang kong kwento sa buhay ni Kuya, Kuya ang tawag ko sa kanya. Medyo bata pa siya sa akin, pero yun ang ginawa kong nickname niya, Kuya. Ay simula Maynila, dahil sa kahilingan ng pamilya, ibiniyahe natin siya mula Maynila papuntang Bicol. At nagbiyahe tayo ng humigit kumulang 16 hours para lang maibalik siya doon sa lugar kung saan siya pinanganak. At siguro sa atin mga Pilipino, ganun po talaga. May mga tao talagang gusto na Kasi ang gusto ng iba kasi, ano, i-cremate siya, pero ginusto ng pamilya na hilingin na ibiyahe natin siya pabalik sa lugar kung saan siya ipinanganak. Dahil sa tayo po ay nasa public service, ganun din po yung ating si Ka-Precious, ay ibinigay natin kung ano yung kahilingan ng pamilya. Tunghayan niyo po yung kwento na tingnan niyo, oh, init na, sobrang init at pinagpapawisan tayo. Lalo na kung dumating sa pagkakataon, ano kayang pakiramdam, di ba? So, sa lahat po ng pamilya, abangan niyo po yung kwento ng pangako ng pag-ibig ni Kuya na pinambatang sa Catbuwaran, Albay, Bicol. Marami hong video ito na ano natin kasi medyo mahaba. Yung journey natin na yung sa may hatid natin siya doon sa lugar kung saan siya dapat mahimlay. So sa lahat po, maraming salamat po sa ating pagsubaybay sa ating mga video. At magandang ano po sa ating lahat, magandang umaga at medyo pinagpapawisan na tayo, di mainit. Maligayang paglalakbay, mga precious.